Nagpaunlak ang karamihan ng mga senador sa imbitasyon nina Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at First Lady Liza Araneta-Marcos para sa isang salo-salo. Tila naging daan din ito ni Senador Ronald Bato de la Rosa para makausap ang Pangulo hinggil sa ICC. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Nakasama sa isang dinner ng mga senador si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at First Lady Liza Araneta-Marcos. Dumalo rito halos lahat ng senador, pati na Senate spouses. Sa Facebook post ni Senator Bong Go, sinabi rito na ito ay mula sa imbitasyon ng Pangulo at ng First Lady. Sa group photo naman, kapansin-pansin na wala naman ang mga senador mula sa minorya. Pabirong sabi naman ni Senator Imee Marcos sa nangyari sa dinner,
Chikahan lang yon. Ang inapi-api doon si Senator Gatchalian. Wala, nagkabiruan lang.
Kinumpirma naman ni Senator Bato de la Rosa na nakausap niya ang Pangulo hinggil sa usapin ng International Criminal Court. Isa si De La Rosa sa naging hepe ng Philippine National Police na nanguna sa nakalipas na drug war noong panahon ng Duterte administration. Si De La Rosa rin ay isa sa dinidiin sa investigasyon ng ICC.
I'm not at liberty to reveal the details of our conversation dahil nga it is a privileged communication between us. Basta, tingnan lang yung mukha ko, nakangisi. Basta nakangisi ako, nakasmile. I don't have to reveal the details. Basta happy ako, happy.
Daniel Manalastas para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.